Lola.
Oh.
Hello, sabi mo.
Hello.
Oh, sige. Basta.
Na, kumusta ka dyan? Nandito ako sa Esguerra.
Oh. Oh.
Oh.
Ayan. Oh. Ano pa?
Tanong ng tanong na sa akin eh. Eh, nung nagtawag eh, kako hindi pa ako
Kailan ka nagpagupit?
Eh, kanina lang.
Ah. Ayan.
Oh.
Video ka daw, sabi ni Lolo. Para makita niya rin. Okay.
Oh, dito ko palabas kami eh.
Kumusta yung ano mo, paa mo?
Pero pag ako gagamot.
Sabi mo.
Yung pa ako gagamot, magaling-galing na. Kailangan gamutin ko pa. Oh. Ano lang yun, yung
Balat na lang na yan. Okay na yan.
balat na.
Ayan. Anong oras ka pumunta dito? Alas 2. Ay, alas 3 na ng hapon. Ngayong, ano, September 15 siya pumunta dito sa bahay.
15 mga yun?
Oo. Ay, ano, 8 pala. September 8. Ng alas 3 ng hapon. Pupunta siya dito. Kala niya, ano eh, nandito si Richard. Wala pala. Sa Miyerkules, day off nun.
Oh.
Ayan. Pinakita ko sa kanya yung mga video mula. Yung video mo sa mga Facebook. Upload ka pa. Gila. Ganun.
Oh, bye.